Thanks for watching. God bless everyone.
Bawasan ko ng dalawa kanina eh.
Tayo ay naghalaan at nag-almusal sa tabing dagat.
Gutom na gutom. Galing sa simbahan.
Huling-huli yun, boss, ah. Fresh na fresh, oh. Puyat na puyat yan. Kain tayo.
Ang sarap mag-almusal habang nagkukwentuhan kasama ng mga barkada.
Ayaw ni Jerry.
Ayaw ko niyan. Binignit.
Binigla.
Mother.
Yan guys, oh.
Nagugutom ka.
Kain sila. Dapat
Okay dyan.
Wala pa pala tayong picture, no?
live tayo eh. Wala nga. Manam, hello ka dyan. Oh, hello ka dyan.
Hello! Kain tayo ng pansit.
Ah, first.
Pansit, merong binignit.
Kala nyo lang wala pero meron. Oh.
Saglit! Saglit! Kain tayo, guys.
Yan na, may balat yung ipon ha.
Tapos na kami naghalaan. Ngayon, almusal. May kape, may pansit, may binignit, may tinapay.
Isang termos ah. Mainit, mainit.
Yan, oh. Nagluto siya.
Yan yung galing Pinas, boss. Yan yun, di ba?
Oo. Aqua Flask.
Nasaan yung biko?
Papa Jer!
May biko ba?
Bilo, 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 bilo.
Nasaan yung biko?
Ano po yung hinahanap nila? Ano po yon?
Yung biko?
Biko?
Ayun o, bilo, bilo.
Biko ba o <laughs> bilo-bilo?
Punta ka dun. Bilo-bilo yan. Di biko. Ginataang bilo-bilo ni Madam.
Scam yung biko.
Oh, scam yun.
Eh, Madam Renka, napanood ko yung ano mo ah. Pwede bang matikman yan? Yung bilo-bilo.
Ayan nga.
Pala eh.
Meron pa dito konti ah. Yung...
Konti. Talaga. Ay! Yung sa kanya daw yung konti.
Gutom siya.
Dito mo kasi ilagay para hindi mo siya hawak.
Ayos naman ano.
Itong kape mo.
Kaso kasi pag live sa ano Ben, no, nakatayo lang. No.
Meron kaming kanya-kanyang bit-bit na baon para sa aming munting salo-salo.
Pag sa YouTube tsaka sa
Siyam yun, siyam.
pwede na mag-asawa.
Siyam pa eh. Oh, tinapay, tinapay.
Ako magagawa ko.
Tingin mo na lang.
Ano to, race? <laughs> Para tayo mag-race.
Guys, kain tayo ng pansit. Luto ni Boss Maning.
Hi Kikays! Are you interested in planting, craft making, DIYs, pets, travels, cooking, and healthy lifestyles? Don't forget to subscribe and click the bell button.